Good morning. This is our second day here at Lilacs. Okay, let's cook breakfast. Drive safe! Tulog pa yung mga tao ata dito eh. Tulog pa talaga. Punta tayo sa may ano, sa may beachfront. Ang ganda, no? Good morning. Bro, tulog pa. Wow, ang ganda ng sunrise. Hey, doggy. Hey, doggy. Wow. Ang ganda. So, meron tayong nabili na ano, na uh, lapu-lapu at saka sari na isda. Isda sa bato. Gagawin natin sabaw para kay baby. Okay, we have here the talakitok for sabaw. Para kay ama. Gagawa tayo ng breakfast meal. So, ito yung tira na ano, na isda kagabi. Gawin natin tuna pastel. Gagawa tayo ng sinabawang gulay at saka hotdog and eggs. So, basically, ito yung mga kailangan nating mga ingredients. Okay? Let's go!
Guys, ito yung ingredients na lulutuin natin.
Okay. Tatanggalin natin yung puwet. Tapos, kasi sabaw to, para sa sabaw. So, hiwain nyo lang ng dalawa. Anong apat na, no? Ayan. Malalaki yung, ano, malalaki yung gayat natin kasi sa sabaw. Ito, for sabaw din to. Ganyan lang. Ito na yung ingredients ng sabaw natin, guys. Itong dito na, ano, slices para sa pastel natin mamaya. Okay, let's go. Ito na yung ano, uh, grilled tuna last night. Ito ginawa nating tuna pastel. Alright, kung naaamoy nyo lang. Mm. Okay, sabaw na isda. Magkakape tayo, syempre. Good morning. Ah, good morning! Hello, baby! Come here, come here. My one-year-old boy. I love you. Gym body ng kapatid ko. Go! Two, three, go. Alright, let's eat. This is our breakfast for today. We have here bami, kinilaw, vegetables, fried rice, talakitok, and we have lapu-lapu, of course, pastil, tuna. Kain na, kain na.
May kaya nag-una kong tulog sa iyan.
What's the food? So after nito, mag-island hopping daw sila. Ito, paksiw, oh. Paksiw, guys. Kain, kain. Ano nilagay mo? Sunblock? <laughs> Unsa man ay mo?
Wala namang white cast.
<laughs> Oh, oh, ano ano ginagawa mo?
This is sunblock, no born, no return.
Oh. <laughs> Ano?
Go, let's go!
Tara, island hopping na guys! Island hopping na! Let's go!
As per the captain, there's a balloon. <laughs>
<laughs> As per captain on board, let's go!
As per captain on board, there's a blue lag- there's the lagoon there.
Okay.
Yeah, there's a blue lagoon there, so we will go and watch out.
Mga Ginoo, magandang balita.
Wow, mother, let's go. Ah, eto na. This is the real deal. We're going to Island ni Giong daw, pupunta tayo doon. Ang current ba, karang ana o. Ito daw mi dito na murag sinkhole kay mo ambak ni.
Going to sinkhole in and about in the, the jump jump.
Ah, kung mag-island hopping mo, pangitaw si pangalan mo ya. Oh, si Mau, si Kuya Mau. Dire sa ano, Lilacs, Kuya Mau. Let's go. Oh, as per Captain Mau, okay ra daw.
Jed, para ma mahulog ka.
Uh, so where your where your ano, life vest first.
Kaya ako yung skincare.
Life vest, okay.
So I'm wearing my life vest now.
Alright. Okay lang man?
Wearing.
Hey, let's go!
Imita mo si Giong sa isa.
Wow. So andito tayo ngayon sa harap ng Pacman Beach Resort, sa beach ni Pacquiao. So ayan yung beach ni Pacquiao, guys. Oh. Bale dito, sabi nila yung Blue Lagoon. Ang ganda! Napaka-blue. Bro, what's up?
This is Blue Island. Man. Kay Pacman, Tito Pacman ko to.
Kay Tito Pacman. No? Wow, ganda! Oh, badyaw sa masim na. Wala, wala life jacket, mga badyaw ni sila. <laughs> Ayaw ka pala ka, mga badyaw ni, wala mga life jacket. <laughs> Three. Sige na, my love.
Go! Go!
Alright, ang kayak, gusto niyo kayak?
Oh, kayak, kayak bro.
Na, si Rahman. Oh. <laughs> Okay, go, go.
Ninay ka. No, life best.
Yan si mother actually, badyaw to dati.
Pangit life best.
Ah, nag-e-enjoy. <laughs> Nag-floating lang siya. <laughs> Sa di inaasahang pagkakataon,
Ito na yung mga rescue namin, guys.
na-stranded tayo sa gitna ng karagatan ng Pacific Ocean.
Si Captain Lovey. Sa
We got a little problem here. May konting incident lang. So guys, na-stranded kami dito sa Pacific Ocean.
Mga lifeguard.
Ganon talaga ang buhay, hindi lahat ng ano, oh, perfecto. Ganon din si Giong. Gio, Giong. Ayan na si Giong.
Ayan si Giyong, si Giyong Bak.
Uh, rescue tayo, rescue.
Si Giyong Bak.
Wala, nasiraan tayo eh, nasiraan. So hopefully, babawi tayo next time.
Parating na yung mga pirata.
Si Kuya okay, languyon niya hantod dito sa Pikas Bangka nga rescuer. Ayan. Tingnan natin kung gaano kagaling lumangoy. Si Kuya Mau. Kuya Mau, pang Olympics to guys. <laughs> Yan yung pinakamagaling lumangoy. Look, grabe oh. Espasa oy.
Diba? Ang galing ni Mau.
Oh. Sa nakikita nyo, ang current kasi papunta dito. Tapos si Kuya Mau papunta doon. Na, ayan na yung rescuer natin. Andun na si Kuya Mau, ang bilis. Hopefully makakauwi tayo ng ligtas sa ating uh, pinanggalingan kanina. Napaka-intense ng pangyayari. <laughs>
Hindi lang pala yung sasakyan yung hinihila, pati yung bangka.
Inihila. Tapos yung nasa unahan, yun yung dumidila. <laughs> Naglagom na ka?
Oh?
Di halata.
Nag, nag-red left?
Nag-red flags. So ito, pasalamat tayo kay Kuya dahil na-rescue tayo sa gitna ng karagatan. Oo. Siya yung, siya yung ano,
Human, human machine.
siya yung nagpapagalaw sa dagat. Ah, sa, sa dagat, nagpapagalaw sa bangka. Ay, sa bangka, nagpapagalaw. Ay, oo, sa bangka, pinapagalaw ng tao. So, alhamdulillah, naka, makabalik kami sa among beach dito. Alright. <laughs> Alright, let's go! Sa mahinay tabo. <laughs>
Dabang bira, Brad. Dabang bira. Bira, bira.
Kayak, dili, kayak. Kayak! <laughs> Oh, kayak! Oh, pwede na. Clark, sige na. No. <laughs> Di kita <laughs> malilimutan.
Oh, Jet was isa.
Yay! Si Minabalaka, man ko, ay.
Oy, tap!
Ay.
Ay, oy, Jet!
We arrived. Nakabalik kami ng safe. King, napagod ka? Ito si Atty. Sige, kakain na naman. Bago umuwi. Meron pa. Alright, that's all for today. Pagod na lahat. Gusto na umuwi. And si Paz, merong gift from attorney. <laughs> Thank you, attorney. So until next time, guys. Alright, gang gang. Bye, bro. Mau, salamat. Pangitanan niyo si Mau kung magadto mo Lilacs. Go, guys. Finally, natapos din yung outing ng family. So now, uh, uwi na tayo.
Dahil nakamotor ako, mag-isa lang uuwi ngayon. Nauna na sila eh. So at least may enjoy natin yung uh, araw na to na nag-drive din pa uwi. So that would be all. See you on our next destination. See you on our next video. Bye-bye!